Yo, tiradas boss. So ngayon mga boss, napagamit na naman tayo sa 2,000 matches nating Jawhead dito mga boss. So napilitan tayong mag-roam dito mga boss. Namiss ko yung gumamit na ako ng aking main hero mga boss. So ayan, napaka-basic lang to mga boss. Ayan, dito, mabigyan natin yung isa dito. So yan, naka-assist tayo ng isa mga boss. At dito naman, pangalawa na to. Makakiis tayo, ayan, nakakuha na tayo ng isa at meron tayong assist ng isa at meron pang pangalawa. And balak ko sana pong pangatlo mga boss, pero naparecall tayo. Pagkatapos na natin mag-recall, meron na namang isa dito. Ayan, nakuha naman natin dito mga boss at tabang takbo lang tayo eh. Kuna yung email namin. At dito naman, napalalim naman ang email ng kalaban mga boss, grabe. Parang easy-easy. So dito naman mga boss, oh, tingnan niyo mabuti mga boss, nabigyan na naman ang email ng kalaban. Easy-easy mga boss. So dito, naparecall tayo ng maaga dito mga boss. At dito naman, bugbog sarado yung email ng kalaban. Dahil hindi nila tayo mabasta-basta mga boss. Kabisado natin yung hero. So dito mga boss, oh, nabigyan na naman natin yung kalaban. So naparecall tayo mga boss. Yung MM naman nila, baog na baog na naman mga boss, oh. Ayan. Ang ganda sana mga boss yung, ang ganda ng roam GH damage build mga boss. Dito, naparecall tayo. At may concealed play ako dito mga boss. Tingnan niyo mabuti. Ubos yung mga kalaban namin dito. Dito, tamang depensa marino muna tayo mga boss. At, siyempre, kiis, makiis yung kalaban. Pero hindi natin nakiis, so naka-assist tayo. Dito mga boss, tamang tayo lang sana ako sa damo mga boss. Antay lang ako pag may dumaan dito. Sigurado mabigyan naman to. Ito yung mids. Walang takas to sa atin mga boss. Ayan. Tamang conceal play tayo mga boss. Ikutan lang natin at ikiis. Ito naman double kill yun mga boss. Dalawa tayo. At diretso tayo sa tore mga boss. Kunin natin yung tore dahil cool natin yan mga boss. At out tayo pag nakuha natin yung tore. So, tamang out lang tayo mga boss. Dito, lilipat sana ako sa top lane mga boss. Kaso inabangan na pala at tayo ng Natalia dito sa bush. Ayan, may Natalia na pala naabang sa atin kaya naparecall tayo. So, dito babawi tayo ng Natalia mga boss. Bawian natin yan. Kaso, na bigyan siya ng email natin pero may nakita ko dito sa red buff namin. Kaya, ayan, binigyan ko agad. Dito, ano lang ko, may freestyle ako. Yan, ulti, tapos out, flicker out. Dito, ang gulo dito mga boss. Tingnan niyo mabuti, grabe ang gulo. So, mabigyan namin yung mga kalaban.
Yan, so dito nabigyan tayo dito mga boss, hindi natin napindot yung console natin pero hindi tayo papayag, babawi tayo mga boss. Ito ang hina ng kamay ng core namin. Naagaw pa yung Lord. Ganda sana ng posisyon nila. So nagsigwi yung Natalia pero nabigyan naman. Dito, mabasag lang tayo ng tore. Munti ka na sana natapos yung laro mga boss, kaso nadip pa ng kalaban. Dito, i-on lang sana namin yung CCTV kaso ang kulit ng Natalia pumasok sa harapan namin kaya nabigyan siya. Dito, tamang depensa marino muna tayo dito. Ayan, nabigyan na naman yung mids namin. Siya rin yung masakit namin mga boss. At saka ML. Dito, pumasok naman yung XP namin. Dito tamang depensa marino lang kami dito mga boss. Ayan, ulti, tapos flicker out. Ang ganda, ganda mga boss kapag kabisado natin yung mga hero na gamit. So dito, tatlo na lang kaming buhay dito mga boss. Yan, so dito may sit ako dito mga boss. Itapon to yung mids. Ang minions mga boss. Ayan, na-stun yung dalawa dito. Yan. So, pwede natin mapiis yung isa. Dito na. Muntika na tayo. Buti na lang may pisong natira pa sa atin kaya tuloy yung depensa natin. Dito mga boss, oh, pinilit na na yung kalaban tapusin. Pero na depensa pa na namin dito mga boss. Ayan, killing spree na tayo. So parang dito naman tapos. So dito na to mga boss. Tapusin na namin to. Ayaw na namin itong patagalin pa mga boss. Baka mabaliktad pa mga boss. So yung EXP namin dito mga boss, pumunta pa sa Lord. So, napatsat ako dito na mid. Shout out sa mga nakalaban at nakakampi ko. Nice game. Sana magkakampi tayo ulit. At sa mga nakalaban ko, sana magkakampi tayo. Nice game.
An enemy has been slain.